Magandang umaga, class.
Magandang umaga din po, ma'am.
Maaari ba kayong tumayo para sa ating panalangin? Binibining Nicole, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito at gabayan niyo po sana kami sa aming gagawin bilang isang mag-aaral. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Bago kayo umupo, maaari bang pulutin niyo muna ang mga kalat sa ilalim ng inyong mga upuan? Maaari na kayong umupo. May lumiban ba sa inyo sa klase?
Wala po, ma'am.
Kung ganon, kayo ay tumayo at bigyan ninyo ang inyong sarili ng congratulations clap. Alam niyo ba ang clap na iyon?
Hindi po.
Ganito yon. One, two, three, congratulations.
One, two, three, congratulations!
Okay. May, may ibinigay ba ako sa inyong takdang aralin?
Wala po.
Dahil wala akong ibinigay sa inyong tak takdang aralin, naaalala niyo ba ang aking tinalakay kahapon?
Ma'am.
Yes?
Um, ang ating tinalakay po nung nakaraang araw ay tungkol sa industrialisasyon.
Tama! Ang ating tinalakay kahapon ay tungkol sa industrialisasyon. Sa tingin niyo kaya, ano kaya ang industrialisasyon?
Indra- ang industrialisasyon po ay ang pangmalawakang pagbabago patungo sa pagiging, pagiging isang lipunan, lipunan industrial para makamit ang kaunlaran.
Tama! Base sa ating tinalakay kahapon, ang industrialisasyon ay isang hilaw na material na ating ginagamit upang tayo ay makabuo ng isang produkto. Ang halimbawa na lamang dito ay ang dilata ng sardinas. Alam niyo ba kung ano ang mga ginagamit dito upang makabuo ng isang produkto? Tulad na lamang ng isda or mga ingredients na katulad na lamang ng mga yan, magaling.
Kamatis,
At saka,
lata,
magaling. Bago tayo tumungo sa ating aralin, meron akong ipapakita sa inyo na mga larawan at ito ay inyong huhulaan or sasabihin niyo sa akin kung ano yung mga nakikita niyo dito. Sa larawan na ito, ano kaya ang pinapakita rito?
Technology.
Computer. Computer, cellphone.
Magaling. Eh sa larawan naman na ito,
Mundo.
Globe.
Globe.
Globalisasyon.
Dito naman kaya?
Kultura. Iba't ibang klase ng kultura.
Arabo.
Tama. At sa panghuli,
Pera.
Pera, pagtaas at
Pagtaas ng pera.
Araw.
pagbaba.
Pera.
Pagtaas at pagbaba ng pera.
magaling. Base sa aking pinakitang larawan, ano kayang sa tingin nyo ang magiging paksa natin ngayon? Saranding.
Tungkol po sa globalisasyon.
Tama. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa globalisasyon. Bago tayo tumungo sa ating aralin, maaari niyo bang basahin ang layunin natin para sa araw na ito?
Layunin. Naipapaliwanag ang kahulugan ng globalisasyon. Natutukoy ng globalisasyon. Natutukoy ang mga positibo at negatibong epekto ng globalisasyon sa ating lipunan. Natatalakay ang mga dimensyon ng globalisasyon.
Yan ang mga dapat nating makamtan sa araw na ito. Meron ba sa inyong nakakaalam kung ano ang globalisasyon? Vanessa?
Ang globalisasyon po, ma'am, ay tumutukoy sa malaya at malawakang pakikipag-ugnayan ng mga bansa.
Maraming salamat. Ang globalisasyon ay tumutungoy sa malaya at malawakang pakikipag-ugnayan ng mga bansa sa mga gawaing pampulitika, pangkabuhayan, panlipunan at pang-ekonomiyang pangkultural. Dahil ang globalisasyon sa pamamagitan ng interaksyon at pakikipagkomunikasyon ng isang bansa sa iba pang bansa o kaya naman sa mga tao. Meron ba sa inyong nakakaalam kung ano ang dahilan ng globalisasyon? Okay, Miss Regine?
Um, bunga na rin po, na, ma'am, ng paghahangad ng tao na matustusan ang lahat ng kanyang pangangailangan upang mabuhay.
Tama. Ang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng globalisasyon ay para matugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao. Sa tingin niyo kaya, ano naman kaya ang apat na dimensyon ng globalisasyon?
Ekonomiya, politikal,
Politikal, technological, kultural.
at kultura.
Tama. Ang apat na iyon ay ang apat na dimensyon ng globalisasyon. Narito ang apat na dimensyon ng globalisasyon. Unang dimensyon ay ekonomiya. Maaari mo bang basahin, Nicole Ann?
Maraming bansa ang umunlad bunga ng mga makabagong teknolohiya sa larangan ng transportasyon, komunikasyon at impormasyon ng teknolohiya.
Tama. Dahil sa ekonomiya, mas napapaunlad ng isang tao ang globalisasyon sa pamamagitan ng, ng mga Pinagkukunang yaman sa pagbuo ng isang produkto, kapital. Sunod naman ay ang dimensyong politikal. Miss Sally, maaari mo bang basahin?
Maituturing na globalisasyong politikal ang pagkakaroon ng malapit na ugnayan sa pagitan ng mga bansa gaya ng pagtatayo ng mga samahang relihiyon at at ang isasag naisasagawa ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga bansa sa daigdig.
Sa pamamagitan ng politikal, mas naisasaayos ang isang bansa. Mahalaga ang politikal dahil ang mga tao ay sumusunod sa bawat batas. Ang pangatlo naman ay dimensyong teknolohiya. Vanessa, para sa iyo, ano naman kaya ang teknolohiya?
Hindi maihiwalay ang epekto ng globalisasyon teknolohikal sa sosyo-kultural na aspeto ng pamumuhay ng tao.
Tama. Sa pamamagitan ng teknolohiya, mas napapabilis ang pakikipag-ugnayan natin sa, sa ibang bansa. Halimbawa na lamang dito, sa paggamit ng cellphone, mas napapabilis ang pakikipag-ugnayan natin sa ating mahal sa buhay. Kasunod naman nito ay ang dimensyong kultural. Para sa inyo, ano kaya ang dimensyong kultural?
Para sa akin, ma'am, ang dimensyong kultural ay naglalayon na makapag-impluwensya ng isang bansa sa ibang bansa, mapawika man o sining.
Tama. Ang kultura naman ay tumutukoy sa pagpapalitan ng mga ideya, tradisyon, wika at sining sa pagitan ng isang bansa. Ngayon, dumako naman tayo sa negatibo at epekto ng globalisasyon.
So ngayon naman, magtungo tayo sa mga positibong epekto at negatibong epekto ng globalisasyon. So mag-aaral, basahin niyo muna ang mga positibong epekto ng globalisasyon.
Umunlad ang kalakalang pandaigdig na nauwi
sa paglago ng pandaigdigang transaksyon sa
Sa pananalapi.
Bunga ng pagkakaroon ng pandaigdigan. Lumaki ang produksyon ng mga kalakal at serbisyo kasabay ang pagtaas ng bilang ng mga trabaho na bunga ng paglawak ng mga dayuhang mangangalakal.
Ngayon na ang unang positibong epekto ng globalisasyon ay ang pagkakaroon, ang pag-unlad ng kalakalang pandaigdig. Dahil maraming mga banyaga ang pumupunta sa ibang bansa para sila ay magnegosyo. Nagkaroon ng maraming oportunidad sa, sa ating bansa na magkaroon ng maraming negosyo ang mga dayuhan. Kaya maraming ma- maraming manggagawa sa ating bansa ang nabibigyan ng oportunidad. Yun nga, at lumaki nga ang produksyon ng mga serbisyo gaya ng, uh, ng Um, teleportasyon, komunikasyon, at sa ating naglak, lumago rin ang kultura natin dahil nga malawakan ang ang pag-usbong ng iba't ibang kultura uh, mula sa iba't ibang bansa. Gaya na rin ng K-pop, maraming sa Hollywood ang panonood ng mga ng mga tinatawag na foreign movies. So malaki ang epekto ng globalisasyon sa pag-usbong ng kultura. At isa ring magandang epekto ng globalisasyon ay ang paglago ng ating turismo. Dahil marami ang mga dayuhan ang pumupunta sa ating lugar at nagpa, uh, nagbibigay ng, uh, ng, ng pera. Maraming pera ang pumapasok sa ating bansa dahil sa pagpunta ng mga dayuhan dito. Ngayon naman, syempre, kung may mga positibong epekto ang globalisasyon, ay hindi natin pwedeng alisin ang negatibong epekto ng globalisasyon. Ngayon naman ay basahin niyo lahat ang, ang sunod ng mga salita. Basahin niyo po.
Nalugi ang mga lokal na industriya dulot ng malakas na kompetisyon mula sa mga korporasyon.
Dambuhalang korporasyon.
Bumababa ang halaga ng sahod ng mga manggagawa dahil sa paglakas ng kompetisyon sa
Dahil nga sa malawakang kompetisyon, dahil sa pagpasok ng mga dayuhan na uh, merkado, eh nais na maraming mga manggagawa na lokal na manggagawa ang nawalan ng trabaho. Marami ang mga naiisipan na mag-O F W dahil ma- kulang, kulang na yung oportunidad na binibigay sa ating bansa.
Mas
Dahil na yung mga manggagawa sa mga lokal na uh, merkado ay pumupunta na lamang sa mga dayuhan na merkado dahil alam nila na mas maraming marami silang kikitain sa mga dayuhan na merkado kaysa sa mga lokal na merkado. Kaya bumababa yung sahod or halaga ng kinikita ng mga lokal na manggagawa kumpara sa mga dayuhan na mga merkado. Yun lamang. So, yun lamang ang mga negatibo at positibong epekto ng globalisasyon. So, ngayon naman mag-aaral ay handa na ba kayo sa unang gawain?
Opo!
So, ngayon naman, ang unang gawain ay tatawagin nating word map. So, pamilyar naman ba kayo sa word map? Eh, nasagutan, nasagutan niyo na ba ito dati pa? O ngayon pa lang niyo nasagutan?
Opo! Nasagutan na po dati pa.
Kamusta naman ang pagsagot ninyo? Kayo ba ay nahirapan?
Napakadali po.
Napakadali. Kaya madadalian kayo kung kayo ay tunay na, na nakinig sa aming diskasyon. So, ang panuto, punan ang word map ng konsepto mula sa tinalakay na paksa at isulat sa sagutang papel Ang sagot. So, kung kayo ay nari, kung kayo ay nakinig sa mga tinalakay kanina, ay inyong masasagutan ang apat na dimensyon ng globalisasyon. Nagawa. Sino ang unang gustong magsagot sa unang kahon? Mary Jane, ikaw magsagot sa una. Ano ang unang uh, unang dimensyon ng globalisasyon? Sa pangalawa, sino naman ang gustong magsagot? Vanessa. Sa pangatlo, sino ang gustong sumagot? Kate Genovese. Sa pang-apat? Maraming salamat, mga mag-aaral. Ngayon naman ay ating alamin kung tama nga ba ang mga naisagot nyo sa mga sa bawat tanong. Ngayon, ang una, ang sinagot ng unang dimensyon ay dimensyong ekonomiya. Ano sa tingin niyo, tama nga ba ang sagot?
Opo!
Tama! Napakagaling naman! Palakpakan niyo po. Pangalawa, ang pan pangalawang dimensyon ay, ang sinagot ay dimensyong politikal.
Dimensyong politikal.
Tama! Pangatlo naman ang dimensyon ay dimensyong teknolohiya.
Teknolohiya.
Tama! Pangapat, dimensyong kultural.
Dimensyong kultural.
Tama!
Yay!
Napakahusay! Talaga namang naintindihan nyo ang ating naging aralin. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa pangalawang gawain. Hindi pa nagtatapos ang inyong gawain. Ang gawain pangalawa naman ay tinatawag natin or gagawa tayo ng refleksyon. Alam niyo naman kung paano gumawa ng refleksyon?
Opo!
Opo. Mahusay. Ito naman ay isang individual na gawain. Bawat mag-aaral ay bibigyan ko ng papel at sasagutan niyo sa inyong sariling pananaw kung ano nga ba ang kahulugan at kahalagahan ng globalisasyon. So, inyong pamigay ang papel. So, bibigyan ko lamang kayo ng dalawang minuto para sagutan ang refleksyon. Ngayon naman ay tapos na ang uh, dalawang minuto at aking ibinigay. Maaari niyo nang ipasa ang mga sagot niyo sa refleksyon. At aking iuwi ito para Aking uh, teacher. So ngayon naman ay dumako naman tayo sa pangatlong gawain. Ang pangatlo naman nating gawain ay slogan. So narito ang rubric sa gagawin niyong slogan. So batay sa ating naging aralin tungkol sa globalisasyon, ay gagawa kayo ng inyong slogan. Ito ay magiging isang pangkatang gawain. Hahatiin ko kayo sa dalawang grupo. Sa pangkatang gawain ay maglala ang paglalahad ng bawat pangkat ay mamarkahan ko ayon sa kasunod na pamantayan. Basahin niyo po ang pamantayan.
Detalye at pagpapaliwanag, fifty percent, pagmamalikhain, thirty percent, kooperasyon, twenty percent, kabuuan, one hundred percent.
Tama. So, bibigyan ko lamang kayo ng dalawang minuto upang gawin ang pangtatlong gawain. Maaari na kayo magsimula. Bibigyan ko kayo ng papel.
Tapos na po, ma'am.
Tapos na ba ang lahat?
Opo!
Napakagaling! At niyo nang ipasa ang gawain. So, sa, sa bawat grupo, sino ang nais na magpresenta ng bawat slogan ng kanilang grupo? Mary Jane, maaari mo bang ipresenta ang iyong slogan sa harapan?
Ah, globalisasyon, sama-samang pag-usbong, pantay-pantay na pagkakataon.
Napakahusay ng kanilang slogan. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Napakahusay. Pangalawang grupo naman, maaari mo bang ipresenta ang aking ang inyong slogan?
Globalisasyon, oportunidad para sa lahat, tungo sa pag-uunlad.
Napakagaling! Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Batay nga sa inyong mga ginawang slogan ay nakikita ko naman na inyong naintindihan ang ating naging aralin ukol sa globalisasyon.
Tama.
Ngayon naman, bago tayo tumungo sa takdang aralin, ay tatanungin ko muna kayo batay sa inyong mga na, naalala sa ating naging aralin. Ano nga ba ang globalisasyon? Sa inyong sariling pananaw. Kate, maaari mo bang sagutan?
Ma'am, mahalaga po ang globalisasyon dahil mas nabibigyan ng maraming trabaho or oportunidad ang bawat tao.
Magaling! Salamat! Ngayon naman, pangalawang katanungan ay, Ano ang kahalagahan ng globalisasyon sa araw-araw na pamumuhay? Ano nga ba sa tingin niyo ang kahalagahan ng globalisasyon? Mary Jane?
Ang globalisasyon po ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay ng maraming oportunidad sa mga tao.
Mahusay! Sa, sa pangatlo naman na katanungan, ano ang papel ng teknolohiya sa pag-usbong ng globalisasyon? Vanessa?
Nagiging mas mabilis ang pagdaloy ng impormasyon at pagpapaunlad ng kalakalan.
Magaling! Talaga namang naintindihan niyo ang bawat aralin sa atin ngayong araw. Ngayon naman para sa huli nating gawain ay bibigyan ko kayo ng takdang aralin.
Basahin mo yan.
So narito ang mga katanungan sa ating takdang aralin.
Itatakpan sa
Unang katanungan, ano ang katangian ng multinational corporation? At ang pangalawang katanungan, magbigay ng halimbawa ng korporasyong multinational. Lamang ang mga takdang aralin na aking ibibigay at inyo itong ipapasa bukas. So maraming maraming salamat, class, sa inyong pakikinig at dyan lamang nagtatapos ang aking aralin. Paalam!